Siguro nga dapat ikaw yung naunang inuuod na ngayon sa lupa eh.
Ano?
Kasi doon ka nababagay.
Ano sinabi mo?
Ang sabi ko, dapat ikaw na lang yung unang namatay.
Ha? Kuya Tama!
Hoy! Sumusobra na kayo ah! Hindi na tama yung mga pinagagawa niyo ah! Kung hindi niyo siya kayang itrato bilang ina niyo, itrato niyo naman siya bilang tao!
Mahal, naaga mo naman ako iniwan. Anong gagawin ko ngayon?
Oh. Anong iniiyak-iyak mo dyan ay? Tsaka isa pa, akin na nga yan. Alam mo, nasa hukay na si tatay. Tsaka isa pa, ang mas mabuti mong gawin, imbis na magmukmuk at umiyak ka dyan, mag-move on ka na.
Mag-move on? Alam niyo, parang hindi niyo tatay yung nawala ah.
Alam niyo, parang hindi tatay ginawa.
Mga wala kayong kwenta.
Alam mo, Nay, ang kitid talaga ng utak mo, no? Alam mo, dapat lang na namatay na si tatay. Alam mo kung bakit? Eh, nang sa gayon matapos na yung paghihirap niya. Di ba? Hindi ba ba naiisip yun? Tsaka isa pa, mas maganda nga yun eh. At least, di ba? Nabawas-bawasan yung mga, alam mo na, yung kontra dito sa bahay. At ang pinakamaganda pa doon ay, di ba? Dahil wala na siya, yung mana. Tsaka mapupunta na sa amin.
Ako, Jay. Tama yung sinabi mo. Tsaka, dapat ibigay mo din sa amin eh. Total, matanda ka na rin. Di mo na kailangan yung pera eh.
Alam niyo, grabe kayo magsalita sa tatay niyo ah. Parang hindi niyo tatay yun ah.
Alam mo na eh, ang dami mong sinasabi. Bakit? Tingin mo ba, babangon pa yung patay sa hukay? O baka gusto mo sumunod sa kanya?
Walang yung tubo, walang yaka. Kapal naman ang mukha niyo.
Bakit, ha? Eh, yun nga yung maganda eh. Nasabay kayo sa hukay.
Mawala kayong kwenta!
Walang kwenta? Bakit?
Mana lang ba talaga yung kailangan niyo, ha?
Gusto mo malaman? Ha? Oo! Dahil mga mukha kaming pera. Tsaka isa pa, yung mana na yan, deserve namin yan. Kasi para sa amin yan, kasi mga anak ninyo kami.
Ba't ganyan kayo magsalita, ha? Hindi ko naman kayo pinalaki ng ganyan, ha?
Alam mo ikaw, paulit-ulit ka eh. Di ba nga, mana yung kailangan namin? Pera! Di mo ba maintindihan, ha?
Alam mo, <laughs> tinatanong mo kung bakit kami nagkakaganto. Alam mo, Nay, dito sa mundong ibabaw, ang pinaka-importante sa lahat, walang iba kundi pera. Kaya yung respeto na hinihingi mo sa amin na para sa inyo, hindi nyo deserve yun. Kasi di ba, palamunin lang naman kayo. Hindi mo nga naibibigay lahat ng pangangailangan namin eh. Kasi nga di ba, kontra ka lagi sa desisyon namin ng kapatid ko. Ngayon, tingin mo, may magagawa ka pa ba? Ngayon na patay na si tatay? Ha? Ha? Kaya kung ako sa'yo, tigilan mo yung iyak-iyak mo dyan. Tingnan mo yung itsura mo, oh. Nagmukha ka ng aswang.
Mga wala kayong kwenta! Wala kayong utang na loob!
Utang na loob. Wala kaming utang na loob sa inyo. Kasi trabaho nyo yan. Bilang magulang, obligasyon nyo na maibigay lahat ng pangangailangan ng mga anak ninyo. Kaya tumigil ka dyan! Buisit ka! Itong tandaan mo ha, sa oras na makita ka ulit namin na umiiyak dito, lalampaso ko yung mukha mo. Hayop ka?
Kita mo yung ginawa mo? Kung sumunod ka na sana sa utos namin, hindi sana hindi nangyari yun sa'yo.
Wala ka rin kwenta! Mga wala kayong kwenta, anak!
Ah, Nay, ano po nangyari?
Yung dalawa mo kasing kapatid eh. Napakawala sa respeto.
Ah, Nay, pagpasensya mo na yung dalawa. Ganun talaga ugali nun eh. Pero huwag ka mag-alala. Kakausapin ko yung dalawang yun.
Mabuti ka pa, anak. Hindi ka katulad nila. Salamat, ah.
Nay, tahan ka na. Sige na, puntahan ko lang yung dalawa. Kausapin ko na.
Alam mo kuya, pagsabihan mo yung nanay natin ha, ako nagtitimpi lang ako. Baka mamaya pag di ko natiis yan, papasalvage ko yan.
Ako ba? Akong bahala dun. Tsaka, may problema tayo. Baka isang nating kapatid. Baka mamaya, mangyalam pa yun.
Ah, mga kuya,
Sabi ko na eh.
pwede ko ba kayo makausap?
Bakit naman ginawa niyo yun kay nanay? Ano bang ginawa niyang mali sa inyo? Tsaka isa pa, mana lang ba talaga mahalaga sa inyo? Eh, kakamatay nga lang ng tatay. Kung ano-ano na agad iniisip niyo.
Sandali nga. Bakit nangingialam ka? Tingin mo ba? May pakialam kami sa'yo?
Bakit? Wala na ba akong karapatang magsalita?
Ano? Karapatan? Baka nakakalimutan mo. Anak ka lang sa labas, ha?
Ayun na nga eh. Anak lang ako sa labas. Pero ako pa yung mas may concern kaysa sa inyo eh.
Hoy, tigil-tigilan mo yung pangingialam mo, ha? Dito sa pamilyang to, wala kang karapatan. Alam mo, hindi ko nga alam kung bakit pinagsisiksikan mo yung sarili mo dito. Wala ka namang dugo na nanggaling sa amin eh.
Bakit? Ayun lang ba ang basehan niyo?
Oo. Tsaka anong pakialam mo? Kung ganun yung trato na namin sa magulang natin. Eh deserve niya naman yun. Tsaka alam mo naman kami, di ba? Kilala mo kami.
Oo, kilala ko kayo. Mga mukha kayong pera. Kaya ganun trato niyo kay nanay, di ba?
Ano naman sa'yo? Kung mga mukha kaming pera. Bakit? Tingin mo ba natatakot kami sa'yo? Alam mo, kahit magsama pa kayong dalawa ni nanay, kayang-kaya ko kayong pagbuhulin dalawa.
Tignan na lang natin.
Sige. Alam mo, isang beses pa nalalapit sa atin yung kapatid natin na sampid na yan. Ipapapatay ko yan.
Kaya mo, akong bahala dyan. Sisiguraduhin ko, hindi na yung mangingialam.
Oh, kita mo yan. Labhan mo yan, ha? Alam mo namang meron kaming labahan sa taas, bakit di ka pa talaga umakyat?
Mga anak naman, ang lalaki nyo na. Hindi ba kayo marunong maglaba?
So nagrereklamo ka, ha? Di ba trabaho mo yan? Dahil nanay ka?
So, porket nanay ako, ako na maglalaban ng mga labahan nyo?
Bakit? Alam mo, simula nung namatay si tatay, ikaw na yung bagong katulong namin dito. Alam mo na eh, tigil-tigilan mo na nga yung dami mong kuda. Alam mo, mas mabuti mong gawin, linisin mo lahat ng buong bahay.
Ba't ganyan kayong mga anak sa akin, ha? Ano ba ginawa ko sa inyo? Simulan na wala yung tatay niyo? Ganito na yung ginagawa niyo sa akin.
Alam mo, sasagutin ko yung tanong mo. Tinatanong mo kung bakit kami nagkakaganto sa'yo? Makinig ka. Diba dati, lahat ng desisyon na gusto namin gawin, lagi ikaw yung kontra. Alam mo, isang malaking pagkakamali eh, na naunang namatay si tatay. Siguro nga dapat, ikaw yung naunang inuuod na ngayon sa lupa eh.
Ano?
Kasi doon ka nababagay.
Ano sinabi mo?
Ang sabi ko, dapat ikaw na lang yung unang namatay.
Ha? Kuya Tama!
Hoy!
Hoy! Sumusobra na kayo ah! Hindi na tama yung mga pinagagawa niyo ah! Kung hindi niyo siya kayang itrato bilang ina niyo, itrato niyo naman siya bilang tao!
Hoy, ano ba pakialam mo? Bakit nangingialam ka?
Eh bakit? Wala na ba akong karapatan makialam? Eh lagi niyo na lang sinasaktan tong nanay niyo eh!
Gusto mo mangialam, ha?
O bakit? Kala mo natatakot ako sa inyo?
Baka gusto mo?
Tama na yan! Tumigil na kayo!
Alam mo, magsama kayong dalawa. Tsaka, bantayan mo yung nanay mo ha. Kasi nagtitimpi lang kami dyan. Sa oras na maulit-ulit to, hindi mo alam kung anong gagawin namin sa'yo.
Di ko na hayaan maulit-ulit to. Dahil lagi na akong didikit kay nanay.
Sa bagay, bagay naman kayong dalawa eh. Parehas kayo masukal yung pagmumuka. Umalis ka kayo sa harap namin!
Tara na, Nay.
Mga wala kayong kwenta!
Hayaan mo na yung dalawang yan. Mamaya sila naman mauuod.
Naku, Jay. Mukhang may binabalak yung isa. Dumidikit para makuha yung mana.
Alam mo, sa mata ng batas, walang mapapala yung lalaking yun. Kasi sampid lang naman yun eh. Tsaka huwag ka mag-alala. Kasi sa oras na pumunta dito si attorney sa bahay, nakakasigurado ako sa atin mapupunta lahat ng mana. At yung dalawang yun, itatapon natin sila sa kalsada na parang basura.
Tama ka. So paano? Alis mo na ako. Eh alam mo naman, may bisyo tayo, di ba?
Ano? Nakausap mo na ba yung kakilala natin? Meron daw ba?
Oo. Meron. Good item.
Sige kuya, mag-celebrate lang tayo kasi malapit na nating makuha yung mana na nararapat para sa atin.
Talaga? Ah pala, kinausap mo na ba yung attorney?
Eh syempre naman, tsaka isa pa, tingin ko bukas o kahit na anong araw pupunta na yun dito.
Naku,
Baka nga mamaya eh.
paldo na naman tayo. Alam mo, pag nakuha na natin yung mana, palalayasin na natin yung dalawa.
Ano pa nga ba? Eh wala naman ang silbi yung mga munggo.
Ano? Wala na kayo ginawa kundi uminom ng uminom. Kaya na nagiging bastos kayo sa akin eh.
Alam mo, kaya lang namin to ginagawa. Kasi bilang na yung araw niyo dito sa bahay. Tingnan mo nga oh, nagsi-celebrate lang kami.
Alam nyo, napakawalang modo nyo. Wala kayong respeto sa magulang nyo.
Ay, yun na naman tayo eh. Paulit-ulit na lang.
Naturingan pa ng mga anak ko kayo?
Alam mo na, tumigil ka na nga. Nakakairita yung boses mo sa tenga eh.
Sige! Yan! Ubusin niyo yung alak! Magpasaya kayo!
<laughs> Alam mo yung nanay natin, lagi na lang paulit-ulit eh. <laughs>
Huwag ka mag-alala, kuya. Kasi bukas na bukas, palalayasin ko yan. At kung magpupumigla siya, kakalad ka rin ko yung pagmumukha ng papunta sa labas.
Nako.
At itatapon ko siya na parang bulok na basura. Total, bulok naman yung pagmumukha niya eh.
Oh, may kumakatok. Si attorney!
Si attorney.
<laughs> Naku, bubuksan mo.
Si attorney, mag-ayos ka. Itago mo yun. Itago mo dun. Dali, itago mo. Si attorney yan. Dali. Bilis, tago mo yan.
Okay na.
Ayusin mo yung sarili mo. Excited na ako sa mana natin. Ah, attorney, pasok po.
Ayan na. Ayan na.
Magandang araw po.
Ah, teka lang. Parang hindi naman ikaw yung attorney ng tatay namin.
Ah, hindi. May dalang envelope eh. Baka yan na yung papeles.
Yan na po ba yung last will ng papa namin? Yan na po ba yung kasulatan ng mga pamana po namin dalawa?
Oo, sir. Pakibasa niyo na lang po.
Ah, nako sir. Huwag po kayo mag-alala kasi sa oras na makuha na po namin yung cash, bibigyan po namin kayo ng balato. Tsaka isa pa, pwedeng-pwede tayong mag-inom dito. Excited ako. Oh, magkano kaya yung pamana sa atin ng tatay natin?
Warrant of arrest? Teka lang. Teka lang. Bakit to? Anong warrant of arrest?
Ah,
Teka, ano ibig sabihin nito?
pulis po ako, sir.
Ah, naku sir. Baka maling bahay po yung pinuntahan niyo.
Di po ako nagkakamali. Andiyan na nga po yung mga warrant niyo eh.
Sandali lang, sir. Ano? Bakit po? Anong ibig sabihin nito? Tsaka wala naman po kami kasalanan, sir. Eh. Baka nagkamali lang po kayo. Sino po ba nag...
Tingnan niyo nga ang ginawa niyo. Kayo pala may kasalanan. Kayo nawala yung tatay niyo. Naturing ang mga anak kayo. Ganun ginawa niyo.
Sandali, Nay. Ano ibig sabihin nito? Anong ginawa? Wala kaming ginawa.
Ah, pasensya na po kayo ah. Pero napatunayan na po namin at nakalap na namin lahat ng ebidensya na kayo po ang dahilan kung bakit namatay po yung tatay niyo.
Sandali lang, sir. Wala po kayong matibay na ebidensya dyan. Tsaka masama po mambintang. Ano ka ba, Nay? Nagagawa mo to sa mga anak mo?
Hindi po kami nagbibintang.
Tsaka sir.
May mga ebidensya kami.
Nakita kayo sa CCTV kung ano yung ginawa niyo.
Ako, Jay.
Ano? Magsisinungaling pa kayo? Nang dahil sa mana, nagkakaganyan kayo? Ha? Sarili niyo ama! Ganun yung ginawa niyo, ha? Pasama niyo!
Ah, alam niyo sir, mas mabuti pa siguro sumama na lang kayo sa akin ng maayos kasi napapaligiran na kayo ng pulis dito. Kung magtatangka pa kayo, eh, baka kung ano pa mangyari sa inyo.
Ah, sir.
Sir, hayaan niyo po kami pakiusapan po yung nanay namin, sir. Nay, mga anak mo kami. Kakayanin ba ng konsensya mo na makulong kami sa loob ng bilangguan na mahabang panahon? Na hindi mo ba kami naiisip?
Sana naisip niyo yan bago niyo ginawa! Mga anak ko nga kayo, pero tingin niyo, ha? Yung mga ginawa niyo, mga asal hayop, asal demonyo!
Eh, Nay. Handa naman kami magbago eh.
Nay, huwag po gawin sa amin to.
Tsaka bigyan mo kami ng isa pang pagkakataon.
Kaysa may magawa pa kayong masama, mas gugustuhin ko na ako na magpakulong sa inyo. Kahit masakit sa akin. Sige po, sir. Pakidala na po yung mga anak ko.
Sir.
Ah, sige na sir, sumama na po kayo.
Jay.
Huwag na kayo magtangka pang lumaban. Ma'am, sumunod na rin po kayo sa presinto ah.
Nay.
Ah, Nay. Tama lang po yung ginawa niyo para naman matuto yung dalawang kapatid ko. Tsaka, huwag ka mag-alala. Nandito naman ako eh, tsaka hindi kita iiwan.
Salamat, anak ha. Hindi ko nga akalain na ba't nagawa nila sa tatay niyo yun.
Eh, Nay, alam mo naman yung dalawang kapatid. Mukhang pera, tsaka adik kasi kaya gusto agad ng easy money.
Pinalaki ko naman sila ng maayos, di ba? Ba't ikaw? Tingnan mo, lumaki ka ng maayos. Buti na lang hindi ka kagaya nila.
Eh, Nay, nasa matinong pag-iisip naman po ako eh.
Teka pa, kahit hindi kita tunay na anak, tinuring mo akong tunay na nanay mo. Hindi kagaya ng dalawang kapatid mo.
Eh, Nay, may respeto naman po ako sa inyo kasi kayo po yung nagpalaki sa akin ng maayos eh.
Salamat, anak, ha. O siya, punta muna ako sa presinto, ha. Sundan ko muna yung mga kapatid mo.
Sige, Nay, ingat ka po.
Sige. Ikaw na muna bahala dyan.